Ganito gawin nyo sa ano ha, magluto tayo ng katulad ng Siken ni Diwata.
Oh.
Oh.
Siken?
Yan, pakuluan muna natin, lagyan ng paminta, asin.
Oh.
Mga 10 minutes lang yan.
Yung medyas ni Bida, ano mo na?
Mantika.
Eh, ito mo lang.
O, tayo mo na dyan. Ano na ako? Tulog.
Ayan, sa abangan.
Tulog na ako, tulog.
Baka throwback lang siya.
1 million yan, trending yan.
So, ayan na itsura niya. Napakuluan na siya ng mga 10 minutes. Timplahan na lang siya.
Tuloy-tuloy na. Kasi hindi tuloy-tuloy. Ito matagal na ito eh. Ayan ba?
Yan. Ito na yung luto.
Ito na ba?
Ano, lasang Siken ni Diwata?
Jollibee.
Lasang Jollibee.
Yan, kain na.
May pasingaw pa.
Anong lasa, Bid?
Hindi pa nga natikman.
Ah, wala pa ba? Yan, kain na tayo. Lasang ano talaga.
Oh,
lasang Diwata.
Ikaw na magtabi niyan.
Yun, tapusin niyo yung mga pinagagawa niyo. Kain. Pitso to, guys, pitso. May sausawan tayo dito. Hoy! May sausawan tayo dito na may sili, sibuyas.
Ay, kinaayos na yung pagkakain.
Takasan kami sa tagaluto. Sarap. Kain.
Parang Siken ni Diwata. Parang mag-business na kami ng katulad ng ano, ni Diwata. Luto na yan, Beds?
Di pa. Ano natin eh, kung moist yung ano eh.
Buksan mo na, kain na. Ako, naubos ko din, guys. Ang usapan namin dito, magluto kami ng tinola. Kaso, ang mahal sa mga mall ng mga bilihin. Kaya, ang tinola naging prito. Dalawang piraso kami, guys, pero tag ano na kami. Kasi bumili pa kami ng mantika. Tag 100 kami. Bili kami ng crispy fry, asin. Kaya maraming nagtatanong kung hindi ba daw lugi si Diwata sa kanyang Siken na 120, ang laki-laki, only rice, may soft drinks pa. Diba? Kasi ang rice ngayon, 15. Ang soft drinks na Pepsi, 15 din yan. Tapos tulad sa akin, babae, siguro dalawa maubos ko. Pag lalaki, apat yan. Oh. Apat. Kasi tatlo na lang, tatlong rice. Tatlong rice, 45. Pepsi, 15. Oh, idi ano na yon, 60 na yon. Tapos manok pa. Siguro ang nahalaga ng manok is 60 pesos lang. Laki-laki. Diba? Kasi ito, nagluto nga kami, oh. Tag 100 na kami. Pitso, tag dalawang piraso kami, hindi pa lahat malaki.
Liit. So, yun lang guys, ang ating hapunan ngayon. Bye-bye!
Hmm?